Meron tayong isang superstitious belief na bawal and consider as malas daw kapag magbubukas ka ng payong sa loob ng bahay. For today's episode, bibigyan natin ito ng linaw, myth or fact. Sinasabi kasi nila na kapag naka-open ka ng payong sa loob ng bahay, you will disturb the good energy and space ng bahay. Ang ending ay maaalog ang swerte at yaman ninyo. Also, this attracts ghosts din. Pero totoo ba ito? In modern feng shui, mga kapakbet, hindi po totoo na mamalasin kayo if magbubukas kayo ng payong sa loob ng bahay. Ang tunay na malas if magkakalat at magulo ang loob ng bahay, hindi ang payong. Now you know, mga kapakbet. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying feng shui for everyone.
Michael De Mesa, Feng Shui Extravaganza, Year of the Fire Horse twenty twenty-six.